Si Keloglan at ang Makapangyarihang Selyo. Si Keloglan at ang Makapangyarihang Selyo ay isang uri ng maikling kwento mula sa bayan ng Turkey. Isinulat ni Meltem Basil. Ito ay sinalin sa Filipino ni Geneva P. Ardipolia. At ngayon ay tunghayan natin ang buong pangyayari sa kwentong Si Keloglan at ang Mahiwagang Selyo. Tuwang-tuwa si Keloglan nang maibenta ang kanyang pananim at kumita ng tatlong gintong barya. Makabibili na ng pagkain at damit ang kanyang ina para sa mahabang taglamig. Habang siya ay papauwi, nakita ni Keloglan ang grupo ng mga kalalakihan na tinutukso ang pusa gamit ang kahoy. Takot na takot ang pusa at hindi makatakas. Lumapit si Keloglan sa mga kalalakihan at mahinahong sinabi, "Maaari po bang itigil ang panunukso sa kaawa-awang pusa at kung titigil kayo, bibigyan ko kayo ng isang gintong barya." Pumayag ang mga kalalakihan at inabot ang isang gintong barya. Laking pasasalamat ng pusa sa binata at nangakong susuklian niya ang kabutihan nito. Hindi maisip ni Keloglan kung paano siya matutulungan ng pusa, ngunit pumayag na rin na sumama sa kanya. Habang patuloy na naglalakbay ang dalawa, may nakita silang dalawang Habang patuloy na naglalakbay ang dalawa, may nakita silang isang matandang mag-asawa na hinahampas ang aso. Lumapit si Keloglan at sinabi sa isang mabait na tinig, "Mangyari po bang itigil ang pagpalo sa kawaawang aso? Kung titigil kayo, bibigyan ko kayo ng isang gintong barya." Huminto ang matandang mag-asawa sa paghampas na aso at kinuha ang gintong barya sa binata. Nagpasalamat ang aso sa binata at hiniling na sumama sa kanilang paglalakbay. Nangako itong magiging tapat at tutulong sa kanya. Hindi maisip ni Keloglan kung paano siya matutulungan ng aso, ngunit pumayag na rin na sumama sa kanila. Ang tatlong magkaibigan ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay pauwi. Nang dumako sila sa kagubatan, ay nakita nila ang dalawang mangangaso na galit na galit sa isang ahas at akto na nilang patayin gamit ang isang matalas na palakol. Lumapit si Keloglan sa magalit na mangangaso at sinabi sa kanila sa isang mabait na boses, "Maaari po bang huwag ninyong patayin ang ahas na yan? Kung gagawin ninyo ang aking kahilingan, ay bibigyan ko kayo ng isang gintong barya." Sumang-ayon ang mangangaso at inabot ni Keloglan ang kanyang huling barya ng walang pagsisisi. Masaya siyang nailigtas ang ahas mula sa tiyak na kamatayan. Nagpasalamat ang ahas at bumulong sa tainga ni Keloglan, "Salamat sa pagligtas sa aking buhay. Anak ako ng emperor ng ahas. Sumama ka sa akin at nang makapagpasalamat ang aking ama sa kabutihan mo." Pumayag si Keloglan at taos-puso ang pasasalamat ng emperor ng ahas sa pagligtas sa kanyang anak at nagwika, "Ibibigay ko sa iyo ang anumang iyong kahilingan."
Bumulong muli kay Keloglan ang batang ahas. Hilingin mo sa aking ama ang kanyang makapangyarihang selyo na itinatago niya sa ilalim ng kanyang dila. Ang selyong ito, ang lahat ng iyong hiling ay magkatotoo. Ganoon nga ang ginawa ni Keloglan at tumugon ang emperor. Humiling ka sa akin para sa aking pinakamahalagang pag-aari. Gayunpaman, nailigtas mo ang buhay ng aking anak at ibibigay ko sa iyo ang hinihiling mo. Pinawala ng emperor ang kanyang mahiwagang selyo at ipinasok ni Keloglan ang selyo sa kanyang bulsa at umuwi kasama ang kanyang tapat na pusa at aso sa tabi niya. Nang malaman ito ng kanyang ina, nagalit ito at sinabing hindi siya matutulungan ng aso at pusa. Gayunpaman, nangako ang batang lalaki na makakabawi siya sa pagkawala ng mga ito sa pamamagitan ng pagpapakasal sa anak na babae ng emperor at sinabi na rin ang tungkol sa mahiwagang selyo. Kinabukasan, umalis si Keloglan kasama ang kanyang tapat na pusa at aso at pumunta sa palasyo upang hilingin ang kamay ng anak na babae ng emperor. Hindi ko pinapayagan ang aking anak na magpakasal sa isang mahirap, sinabi ng emperor nang hilingin ni Keloglan na pakasalan ang magandang prinsesa. Kung nais mong pakasalan ng aking anak, kailangan mo munang magpatayo ng isang palasyo sa tabi ng aking palasyo. Nang gabing yun, hiniling ni Keloglan sa mahiwagang selyo na magkaroon siya ng sariling palasyo. Biglang nagkaroon ng isang nakabubulag na ilaw sa kalangitan at sa pagkawala ng ilaw ay nakatayo ang isang kahanga-hangang palasyo na nagniningning sa ilalim ng ilaw ng buwan. Ito ang pinakamagarang palasyo na nakita niya at ito ay kanyang pag-aari. Nang makita ng emperor ang isang magandang palasyo, sumang-ayon siya at ikinasal siya sa prinsesa sa mismong araw na iyon. Lubos ang kanilang kasiyahan kasama ang kanyang ina at mga alaga sa bago nilang tahanan. Lumipas ang ilang buwan at wala nang ibang hinahangad si Keloglan dahil siya ay napakasaya kasama ang kanyang asawa. Inilagay niya ang mahiwagang selyo sa isang silid. Isang araw, nang si Keloglan ay nasa palengke, isang tusong nagbebenta ng kwintas ang kumatok sa pintuan ng palasyo at inakit ang magandang prinsesa na bumili ng ilan sa kanyang kwintas. Ang mga ito ay kahanga-hangang kwintas, aking prinsesa, wika ng matandang nagbebenta. Ngunit wala akong pera, sagot ng prinsesa. Sinabi ng manlilinlang na matandang nagbebenta ng kwintas na handa siyang ipagpalit ang kanyang mga paninda sa isang bagay sa loob ng palasyo. Naririnig ko na mayroon kang isang maalikabok na lumang selyo na itinatago mo sa isang silid sa palasyo. Tiyak na wala ng silbi ito sa iyo. Kunin mo ang selyo kapalit ng lahat ng aking kwintas. Inabot ng prinsesa ang mahiwagang selyo at mabilis itong nawala. Sa pagkawala ng mahiwagang selyo, nawala ang palasyo at naiwan ng prinsesa at ina na nakatayo na lamang.
Nang makita ng emperor na ang palasyo ay nawala, binawi niya ang kanyang anak na babae at nangako na hindi ito makakasama ng kanyang asawa kung hindi niya ito mabibigyan ng magandang buhay. Nang umuwi si Keloglan sa araw na iyon, nagalit siya nang makita niyang nag-iisa ang kanyang ina. Ang kanyang palasyo ay nawala at ang kanyang magandang asawa ay bumalik sa kanyang ama. Hindi niya alam kung paano hanapin ang mahiwagang selyo at sigurado na ang kanyang bagong buhay ay tapos na magpakailanman. Ang pusa ay kumandong kay Kelogan at sinabi sa kanya, "Mahanap ko ang selyo ngunit hindi ako marunong lumangoy sa kabila ng lawa." Sinabi ng aso sa pusa, "Maaari akong lumangoy sa kabila ng lawa at maaari kang sumakay sa aking likuran. Hanapin natin ang mahiwagang selyo." Kaya't ang matapat na pusa at aso ay umalis at nagsimula sa kanilang paglalakbay upang makuhang muli ang mahiwagang selyo mula sa tuso na nagbebenta ng kwintas. Nang marating nila ang ilog, umakyat ang pusa sa likuran ng aso. Ang aso ay lumangoy papunta sa kabilang dako. Kapag nasa tabing na sila, nagsimulang ngumuso ang pusa sa hangin at sinundan ang amoy na nagbebenta ng kwintas. Hindi nagtagal, nahanap nila ang maliit na bahay ng matanda na kung saan mahimbing itong natutulog. Nagtulungan ang aso at pusa kasama na rin ang daga at sila ay nagtagumpay na makuhang muli ang mahiwagang selyo at matandang nagbebenta ng kwintas. Ibinalik nila itong muli ang selyo sa kanilang Panginoon at ang palasyo ay muling lumitaw sa isang nakakabulag na ilaw. Nang makita ang pagbabalik ng palasyo, sumang-ayon ang emperor na ang kanyang anak na babae ay maaring muling manirahan kasama si Keloglan. Pagkatapos ng lahat, masasabi ng emperor na ang kanyang anak na babae ay labis na nagmahal. Nagpasya si Keloglan na magkaroon ng isang malaking pagdiriwang upang ipagdiwang ang pagbabalik ng kanyang magandang asawa. Inanyayahan niya ang buong nayon at nagsimula ang isang kapistahan na tumagal ng apat na pung araw at apat na pung gabi. Ang ina at ang emperor ay humanga sa katapatan ng mga hayop sa kanilang Panginoon. Ngumiti si Keloglan sapagkat nalaman niya na ang mga kaibigan ay handang tumulong sa bawat isa at ito ay higit pa sa mahiwagang selyo. Ang wakas ng maikling kwento. Kunting kaalaman. Si Keloglan at ang makapangyarihang selyo ay isang halimbawa ng maikling kwento. Ang maikling kwento ay isang masining na anyo ng panitikan na may isang kakintalan. Ang paglalarawan at paglalahad dito ay madali, maikli at masining, kaya't sa isang upuan o sa sandaling panahon lamang ay agad itong matutunghayan, mababasa at kapupulutan ng pananabik, aliw at maging aral.
Alam niyo ba na merong mga tunggalian ng bawat kwento? Ano ang tunggalian ng kwento? Ang isang maikling kwento ay hindi magkakaroon ng buhay kung walang tunggalian. Ito ay isang elementong nakapaloob sa banghay. Ito ang labanan sa pagitan ng magkasalungat na puwersa. Mga halimbawa ng tunggalian. Una ang tinatawag na pisikal. Sa tunggaliang ito, ito ang tinatawag na tao ang laban sa mga elemento at puwersa ng kalikasan. Tao versus kalikasan. Ito ay maaring ulan, init, lamig, bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan, mga hayop sa gubat, mga panganib na nakakaharap sa paglalakbay, at iba pa. Pangalawang tunggalian ay ang panlipunan. Dito naman, ang tao ay laban sa kapwa-tao. Ang tao laban sa lipunang kanyang ginagalawan. Ang diskriminasyon o pag-uuri dahil sa kulay, kalagayang pangkabuhayan at iba pang may kaugnayan sa lipunan ay ilan lamang sa mga nagsisilbing suliranin ng pangunahing tauhan. At ang panghuli ang panloob o psikolohikal. Ito ang uri ng tunggalian ng tao laban sa kanyang sarili. Ito ang tunggalian ng dalawang magkasalungat na hangad ng iisang tao. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa maikling kwento na ang pamagat ay Si Keloglan at ang Makapangyarihang Selyo. Muli, huwag kalimutang isubscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.